Naghandog ng libreng sakay ang ilang lokal na pamahalaan sa mga commuter na apektado ng 3 araw na transport strike ng Manibela simula ngayong araw. Silipin natin ang sitwasyon sa report ni Bel Custodio live. Bel?
Rise and Shine, Bien, libreng sakay ang handog ng ilang mga LGU kasunod ng 3 araw na transportation strike ng grupong Manibela simula ngayong araw.
Kasi makalibre na sa pamasahe.
Tulong sa senior.
Malaking tulong sa senior din. Ay lahat na. Malaking tulong po sa amin yon para hindi na kami nahirapan sumakay dyan.
Para naman kay Angelina na araw-araw sumasakay ng jeepney, hindi naman daw siya nahirapan sumakay kahit may tigil pasada.
May biyahe pa rin naman. Hindi naman siya totally na mawawala. Katulad niya, nandiyan na yung sasakyan ko.
Maging ang tsuper na si Ismael, maaga nang nagpa-consolidate para tuloy-tuloy na ang biyahe.
Hindi na po kasi pinayagan naman po kami ng operator namin na lumabas. Yun po.
Nakapag-consolidate na
Ah, tapos na po. Kaya siguro hindi na rin sila sumasama sa transport strike kasi consolidated na nga po yung mga unit nila.
Magsasagawa ng transport strike ang grupong Manibela simula ngayong araw hanggang sa araw ng mga bayani sa June 12. Kasunod ito ng pagtutuloy na sa paghuli ng mga unconsolidated public utility vehicle. Pero tulad ng komento ng ilang pasahero at tsuper, marami na ang nakapag-consolidate kaya hindi na gaanong ramdam ang epekto ng tigil pasada.
Sa utos ng ating Pangulo last year na talagang magkaroon na tayo ng deadline sa ating consolidation, nangyari na yon and we have a very successful consolidation process. Makikita natin sa ating video, 155,000 ang nagpa-consolidate. This is around 80%. Ganun po kalaki ang porsyento na sumama sa ating programa.
Layo ng programa na makatanggap ang mga tsuper ng parehong benepisyo sa mga empleyado kagaya ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig.
Ang pinaka-importante po na ibibigay ng PTMP ay reliable. Ibig sabihin po, 24 hours a day, nandyan ang sasakyan mo. Iuwi ka sa bahay, umaga, hapon, or gabi.
Malaking ginhawa rin aniya ang modernong jeepney lalo na sa pabago-bagong klima. Hindi na maiinitan ng mga pasahero at driver sa tag-araw at hindi na rin maanggihan at kinakailangan pang ibaba ng driver ang trapal sa bintana tuwing tag-ulan. Sinusuportahan din ng Department of Budget and Management at Land Bank ang mga operators para sa pagbili ng mga bagong units.
Sa maliit na interest, 6% at 7 years to pay. Sabi na naman ng mga operators, wala kaming pambayad sa equity. Ano ang ginawa ng government? Subsidize the equity. Ibig sabihin po niyan, bawas po ng ganyang halaga yung kanilang inutang dahil binayaran pa na po ng gobyerno ang katumbas na equity sa kanilang inutang sa Land Bank at saka DBP.
Patuloy pang pinag-aaralan ng LTFRB na makabiyahe pa ng isang taon base sa rekomendasyon ng mga mambabatas ang mga unconsolidated jeepneys. Balik sa iyo, Bien.
Maraming salamat, Bel Custodio.